Tingnan mong mabuti ang mga eksenang ito sa ilalim ng makapal na hamog. Isang grupo ng mga sundalo na nagmamaneho ng mga motorsiklo at mga sasakyang halos sira-sira na. Parang eksena ito mula sa pelikulang Mad Max, pero ito ay realidad at nangyari ito nitong mga nakaraang linggo sa paligid ng Pokrovsk, isang lungsod sa Ukraine na matindi ang labanan. Pero ang pinakamasama ay paparating pa lang. Nagpadala ang Rusya ng 170,000 sundalo doon. At ang naging resulta ay isang ganap na sakuna. Si Putin, aba, siguradong desperado na. At ipapakita ko sa iyo ngayon kung bakit. Tingnan mo, sa mapang ito, nandito ang Pokrovsk. Ang lungsod na ito ang tinatawag ng mga military analyst na pintuan papuntang Donbass. Tinawag ito dahil sa mahalagang estratehikong lokasyon na nagdudugtong sa mga tren at sa highway T504. Ang highway na ito ang pangunahing nagsusuplay sa mga puwersang Ukranyano sa silangang rehiyon. Kapag naputol ang ugat na ito, maiiwang hiwalay ang mga lungsod tulad ng Kramatorsk at Sloviansk. Parang pinutol mo ang daloy ng dugo sa mahalagang parte ng katawan. May iba pa. Ang Pokrovsk ay tahanan ng huling minahan ng uling na ginagawang coke sa Ukraine. Mahalaga ang uling na ito sa paggawa ng bakal. Ang pagkawala ng minahang ito ay nangangahulugan na maaaring mawalan ang Ukraine ng 40 hanggang 50% ng kanilang produksyon ng bakal. Tinalakay natin ang direktang epekto ng digmaan sa ekonomiya at ang muling pagtatayo ng bansa sa hinaharap. Kaya, nang magpasya si Putin na atakihin ang Pokrovsk, hindi lang siya naghahanap ng tagumpay militar, sinusubukan din niyang sakalin ang kakayahang pang-ekonomiya ng Ukraine. Noong Pebrero 2024, sinakop ng Rusya ang lungsod ng Avdiivka. Matapos ang tagumpay, pare, agad namang tinarget ng Kremlin ang Pokrovsk na 39 na kilometro lang sa hilagang kanluran. Pero heto ang problema, inabot ng 21 buwan bago umabante ang Rusya ng 39 na kilometro, 21 buwan. Mas mababa pa sa 40 kilometro. Lubos nitong na-frustrate ang Kremlin. Noong taglagas ng 2025, binago ni Putin ang estratehiya. Pinagtuunan niya ng pansin ang 150,000 hanggang 170,000 sundalo sa rehiyon ng Pokrovsk. Isa itong malaking sugal, simple lang ang layunin. Agawin ang lungsod anuman ang mangyari. At kapag sinabi ko ito, literal ang ibig kong sabihin. Kaya noong Oktubre ng 2025, may nangyaring kakaiba.
Inanunsyo ni Pangulong Zelensky ng Ukraine na nawalan ang Russia ng 25,000 sundalo sa rehiyong iyon sa loob ng 30 araw. 25,000. Para maintindihan mo ang ibig sabihin nito, ang labanan sa Bakhmut, dating pinakamadugong labanan na may 15,000 20,000 Russian casualties bawat buwan ay nalampasan na ng Pokrovsk. Pinag-uusapan natin ang mahigit 800 sundalo na nawawala kada araw sa isang front na mas mababa sa 20 kilometro. Ang Instituto para sa Pag-aaral ng Digmaan, isang independyente at respetadong organisasyon, ay nagkumpirma ng mga numerong ito. Bakit napakaraming sundalo ang namatay? Ang sagot ay nasa pagbagsak ng mga taktika ng mga Ruso. Tingnan mo, tradisyonal na umaasa ang hukbong Ruso sa tinatawag nilang mekanisadong kamao. Ibig sabihin nito ay paggamit ng maraming tangke at mga armored na sasakyan para butasin ang mga linya ng kalaban. Pero sa Pokrovsk, tumigil na lang basta ang paggana ng taktikang ito. Ang mga drone ng Ukraine, lalo na ang mga first-person view drone na may thermal cameras, ay ginawang madaling target ang bawat Russian na armored na sasakyan. Nawalan ang Russia ng katumbas ng limang buong dibisyon ng mga armored na sasakyan sa rehiyon. Limang dibisyon. Kaya sinubukan ng command ng Russia ang ibang paraan. Bumalik sila sa taktika ng human wave na gumana noon sa Bakhmut. Simple lang ang ideya, magpadala ng napakaraming sundalo na hindi na kayang harapin ng depensa ng Ukraine ang dami nila. Pero nabigo rin ito. Umunlad na ang mga puwersa ng Ukraine. Sinanay ng mga Pranses ang ika-155 Brigadang Mekanisado. Gumagamit sila ng mga makabagong taktika na nagpapawalang bisa sa mga alon ng impanterya bago pa man ito makalapit sa mga linya sa harapan. Dito, gumawa ang Rusya ng isang bagay na tila galing sa pelikulang distopiko. Inampon nila ang tinaguriang doktrinang Mad Max. Dahil kulang sa armored na sasakyan at pumapalpak ang human wave attacks, gumamit ang komandong Ruso ng mga lumang Soviet na minivan na motorsiklo, bukangka, at pati mga sasakyang sibil. Ang ideya ay ang mga magagaan na sasakyang ito na mabilis na gumagalaw sa ilalim ng hamog ay makakapasok sa mga linya ng Ukranyano nang hindi natutuklasan. Sa umaga ng ika-10 ng Nobyembre, isinagawa ang taktikang ito. Isang kakaibang konboy ng mga motorsiklo at sibilyang sasakyan ang pumasok sa timog na subdibisyon ng Pokrovsk sa ilalim ng makapal na hamog. Sa una, mukhang pwedeng gumana ito, Tinatakpan ng hamog ang mga galaw. Pero nagkamali ng malaki ang mga Ruso. Mali ang kanilang pagtantya sa teknolohiya ng mga Ukranyano. Ang batalyon ng mga hindi pinapatakbong sistema ng ika-60 Brigada Jaeger na tinatawag ang sarili nilang mga putakti ng Dovbush ay naghihintay. Hindi lang karaniwang optical na kamera ang gamit ng mga operator ng drone na ito. Ang kanilang mga drone ay may mga advanced na thermal camera. At ang mga thermal camera ay hindi alintana ang hamog. Natutukoy nila ang init. Ang init mula sa mga makina ng motorsiklo, ang init ng katawan ng mga sundalo, hamog na akala ng mga Ruso ay magpoprotekta sa kanila. Naging walang saysay ito. Ang sumunod na nangyari ay isang sistematikong pangangaso. Isa-isa, winasak ng mga first-person view drone ng Ukranya ang mga motorsiklo, ang mga minivan, ang mga kotse. Makikita sa video ang anim na nasusunog na motorsiklo, mga sundalong nagtatakbuhan sa takot habang hinahabol ng drone. Hindi ito isang labanan, isa itong taktikal na masaker. Tuluyang nawasak ang convoy ng Russia. Umamin din ang mga propagandistang militar ng Russia sa katotohanan. Si Boris Rosin, isang kilalang Russian na military blogger, ay nagsulat noong ika-10 ng Nobyembre. Kung titingnan mo ang Pokrovsk gamit ang drone camera, halos hindi mo makikita ang mga sundalo. Minomonitor ng mga drone ang lahat ng ruta at tanging ang mga pinakamatatapang lang ang nakakakatawid sa harang na ito ng buhay. Ngunit ang tinawag niyang tapang ay sa totoo, parang misyon ng pagpapakamatay. Simula pa lang iyon ng lahat. Ang totoong sakuna para sa Rusya ay ang pagbagsak ng estruktura ng kanilang mga puwersa. Ang ika-41 hukbong Ruso na siyang nanguna sa pag-atake sa Pokrovsk ay basta na lang nagkawatak-watak. Lumabas sa mga dokumentong Ruso noong 2025 na ang 74 TH Fuzileiros at ibang brigada ay nawalan ng mahigit doble sa orihinal nilang bilang ng tauhan. Alam ng Kremlin na nagkakawatak-watak na ang ika-41 hukbo, pero patuloy pa rin silang nagpapadala ng mas maraming tao. Mahalagang bagay ito na dapat mong maintindihan. Kapag pinag-uusapan natin ang pagbagsak ng isang unit militar, hindi lang natin tinutukoy ang mga nasawi. Pinag-uusapan natin ang pagkawala ng pamumuno, kontrol, koordinasyon ng mga atake, at pagpapatakbo ng lohistika. Ang ika-41 hukbo ay binuo muli ng maraming beses gamit ang mga namobilisa at pati na rin ang mga batalyong penal. Ang mga impromptong unit na ito ay walang pagkakaisa, walang sapat na pagsasanay, at sila ay talagang ginawang karne para sa gilingan ni Putin.
Hindi lang depensa ang laro ng Ukranya. Ika-31 ng Oktubre, 2025, may isang kapansin-pansing nangyari kasama ang garrison sa Pokrovsk. Nahaharap sa pagkubkob at palaging binobomba ng mga Ruso ang mga linya ng supply. Nagsagawa ng matapang na operasyon ang pangunahing intelihensya ng Ukranya sa ilalim ng personal na supervision ni Kirill Budanov, hepe ng militar na intelihensya ng Ukranya. Gumamit sila ng mga Amerikanong Black Hawk na helicopter upang magpasok ng mga espesyal na puwersa direkta sa zona ng labanan. Ang mga helicopter na ito ay lumipad ng sobrang baba, halos sumasayad sa lupa, upang makaiwas sa mga radar at depensang panghimpapawid ng mga Ruso. Ang layunin ng misyon ay muling buksan ang koridor ng lohistika na nag-uugnay sa garrison sa mga pangunahing linya ng supply at alisin ang mga grupong paninira ng mga Ruso na kumikilos sa likuran. Taktikal na tagumpay ang operasyon. Nagtagumpay ang mga puwersang espesyal na patatagin ang depensibong perimeter at muling buksan ang ruta ng supply. Ipinapakita nito ang isang mahalagang bagay. Napanatili ng Ukranya ang kakayahan sa air mobility, kahit sa isa sa pinakakontestadong airspace sa mundo. Hindi ito maliit na bagay. Habang libo-libong lalaki ang nawawala sa Russia dahil sa mga desperadong pag-atake, ang Ukranya ay nagsasagawa ng eksaktong mga operasyon sa maingat na pagpaplano. Kung titingnan ang mga numero, 25,000 casualty sa 30 araw sa isang sektor lang. Para mailagay ito sa perspektibo, ito ay kumakatawan sa antas ng pagkalugi na hindi kayang tiisin ng kahit anong modernong hukbo ng matagal. At alam mo pa, ang mga pagkalugi ay hindi nagdulot ng malaking pagkuha ng teritoryo. Umunlad ang Rusya at nasakop ang ilang baryo, ngunit mataas ang naging kapalit. Kaya, kapag nakita mo ito, hindi mo maiwasang magtanong ng isang bagay. Bakit ipinagpatuloy ni Putin? Bakit niya tinanggap ang ganitong antas ng pagkalugi? Para maintindihan, kailangan nating bumalik ilang buwan. Layunin ng Kremlin, sakupin ang Pokrovsk bago maupo ang bagong gobyerno ng Amerika sa Enero 2025. Ang ideya ay ipakita ang digmaan bilang isang tapos na agad sa simula ng bagong administrasyon, magkaroon ng malakas na posisyon sa negosasyon at ipakita na ang pagkatalo ng Ukranya ay hindi maiiwasan, kahit pa may tulong mula sa kanluran. Ngunit nawala kay Putin ang pagkakataon. Dumating ang Pebrero, Marso, at patuloy pa ring lumalaban ang Pokrovsk. Noong Oktubre at Nobyembre 2025, Isang malakas na opensiba ang kumitil ng 25,000 buhay sa loob ng 30 araw. Gusto mo talagang malaman kung bakit nangyari ito? Malamang dahil desperado na si Putin, sinusubukang bawiin ang nawalang panahon. Pinipilit niyang makamit ang tagumpay na dapat ay nangyari 10 buwan na ang nakalipas. At ang resulta, gaya ng nakita mo, ay naging sakuna. Ang sakripisyo ng 25,000 lalaki ay hindi nagdulot ng tagumpay, bagkus ay kabaligtaran pa. Ipinakita nito sa mundo na ang hukbong Ruso ay nawalan na ng kakayahan na magsagawa ng mga makabagong operasyong militar ng epektibo. At may isa pang elemento sa kwentong ito na kailangang banggitin. 314 na sundalong Ruso ang kumpirmadong nakilala. Tangkang pumasok sa Pokrovsk, nakasuot ng damit sibilyan. 314. Hindi ito karaniwang taktika, panlilinlang ito. Isang krimen sa digmaan ayon sa Geneva Convention, ang pagsusuot ng sibilyang damit sa labanan ay tahasang ipinagbabawal ng mga batas ng digmaan. Ang katotohanang ginagawa ito ng Rusya sa malawakang paraan ay nagpapakita ng antas ng kanilang kawalang pag-asa. Gumawa ang Ukranya ng malaking bitag sa Pokrovsk bilang tugon. Nagsagawa ang elite na unit ng sistematikong operasyon laban sa mga sumisingit. Sa isang tampok na kaso, sinubukan ng mga grupong mula Russia na magdeklara ng tagumpay sa propaganda sa pamamagitan ng pagtataas ng watawat sa konseho ng lungsod ng Pokrovsk. Tumagal lang ng ilang oras ang tagumpay. Agad na gumanti ang mga puwersang Ukranyano, nabawi ang gusali at pinuksa ang mga sumingit. Pinatunayan nito na hindi pa bumagsak ang lungsod. Ang mga grupong Ruso na sumingit sa loob nito ay sistematikong hinahanap at tinutugis, bahay-bahay. Ngayon, talakayin natin ang kahulugan nito sa mas malawak na konteksto. Ang Pokrovsk ay hindi lang isang labanan o isang case study kung ano ang nangyayari. Kapag ang mga doktrinang militar ng ika-20 siglo ay humaharap sa teknolohiya at taktika ng ika-21 siglo. Pumasok ang Rusya sa digmaang ito na umaasang sapat na ang kanilang dami at lakas ng armas. Sa Pokrovsk, natutunan nilang hindi iyon sapat. Bumagsak ang doktrina ng mekanisadong puwersa dahil bawat armored na sasakyan ay naging madaling target ng mga drone. Bigo ang doktrina ng human wave dahil ang Ukraine ay may mahusay na sanay na mga puwersa at mas mataas na teknolohiya na nagpapawalang bisa sa pag-atake bago pa ito makalapit. At nabigo ang doktrina ng infiltrasyon dahil ginawang death zone ng mga espesyal na puwersa ng Ukraine ang lungsod para sa mga sumisingit. At ngayon, ano ang natira?
Mga lumang motorsiklo at minivan sa isang hamog na walang natatago, mga sundalong nakasibilyan na hinahabol, isang hukbong nawalan ng 25,000 tao sa loob ng isang buwan nang hindi man lang nakakamit ang kanilang layunin. Tulad ng nakikita mo, wala itong kinalaman sa estratehiyang militar, isa itong anyo ng institusyonal na kawalang pag-asa. Ito ang pinakamapait na katotohanan. Kahit na tuluyang masakop ng Rusya Pokrovsk, tulad ng ginawa niya sa Bakhmut at Avdiivka, may nawala na siyang mas mahalaga. Nawala niya ang libo-libong sundalo na hindi madaling mapalitan ng may parehong kalidad. Nawala na rin ang naratibo ng tagumpay ng Rusya. Ay hindi maiiwasan. Ang totoo, ang Pokrovsk ang naging sentro kung saan tinalo ng ika-21 siglo ang ika-20 siglo. Dito, napatunayan ng digmaan ng mga drone at espesyal na operasyon na mas mataas ito kaysa sa lakas brutal at kapangyarihan ng armas. Dito, nanaig ang taktikal na kakayahang magbago laban sa matigas na doktrina. At dito natutunan ni Putin sa pinakamahal na paraan, hindi garantiya ng tagumpay sa makabagong digmaan ang dami ng numero. Gusto kong marinig ang opinion mo ngayon. Sa palagay mo, binago ba talaga ng drone technology ang paraan ng mga digmaan sa hinaharap? Iwan mo ang sagot mo sa mga komento sa ibaba. At kung nakatulong sa iyo ang content na ito para mas maintindihan ang nangyayari sa Pokrovsk, i-share mo ito sa kakilala mong interesado rin sa paksang ito at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang analysis na tulad nito. Hanggang sa muli.